Yan po mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, for today's video po mga kapatid ay meron akong isi-share na isang halamang gamot na mabisang panglunas sa mga taong nakagat ng uh, aso at saka pusa para matanggal yung rabies. Ito ay isang pamamaraan na halamang gamot na pinanglulunas dati ng ating mga ninuno o mga sinaunang tao. Yan. Mga ninuno natin, yung mga sinaunang mga matatanda. Yung halamang gamot na ito ay napakabisa at subok ko rin minsan ko ring uh, ginagamit na panglunas sa mga taong uh, nakagat ng aso at saka pusa para hindi po agad kumalat yung rabies. Kasi po ang rabies po ay napakadelikado po ng rabies at hangga, hanggat hindi po ito naaagapan ay maaaring uh, ano, mauuwi yung buhay ng isang tao sa pagkakamatay dahil ang rabies po ay napakadelikado. Yan, hanggat uh, pag hindi po naagapan yan ay talagang uh, yung pasyente o ang isang taong nakagat ng aso o di kaya pusa ay mamamatay. Itong halamang gamot na ito ay makikita lang sa mga uh, gilid-gilid ng mga gubat, yan, sa mga liblib na lugar. Uh, itong tinatawag na halamang gamot, yan, ituturo ko sa inyo yung mga pamamaraan. Ang halamang gamot na tinatawag dito ay yung tinatawag na Uh, alibotbot dito yan sa Antique, pero sa Tagalog ay pandakaki. Yan. Uh, ang gagawin po ninyo kung kayo po ay gagamit ng panlunas na tinatawag na pandakaki o alibotbot ay kailangan po ninyong ang sugat na kinagatan ng isang aso o di kaya isang pusa ay hugasan po muna ninyo. Yan. Pag nahugasan po ninyo at nasabunan at uh, alam na ninyong malinis na ang sugat na yon, ay kumuha po kayo ng dahon ng tinatawag na pandakaki o di kaya alibotbot na ito. Tapos pipitas po kayo. Yan, pipitasin niyo yung dahon na ito. Yan. Pipitas kayo dito. Ganyan mga kapatid. Yan. Pag pinitas po ninyo yan, yung dagta po niyan ay ilalagay po ninyo dun sa tinatawag ng kagat ng isang uh, aso. Yan, o di kaya uh, pusa. Lalagay po ninyo dun sa bandang kinagatan ng ngipin nun. Doon po ninyo ilalagay hanggang sa ano mga kapatid, hanggang sa pipigain po ninyo at lalabas po yung dugo. Ganito mga kapatid ang kukunin yung dagta. Yan. Ang dagta nito ay mga kapatid ay talagang epektibo pangtanggal ng rabies sa taong nakagat ng ano ng aso. Yan, nakalimitang ginagamit ng ating mga ninuno dati o mga sinaunang matatanda na mga manggagamot. Yan, sa ang mga herbularyo, ito yung kalimitang ginagamit, mga herbal, halamang gamot, yan yung mga ginagamit nila. Tsaka kung sakaling ano mga kapatid, kung sakaling naramdaman na ninyo na wala pa ring uh, naramdaman na ninyo na yung uh, kinagatan ng isang aso na yon at napalabas na ninyo yung dugo sa pamamagitan ng alibutbot o pandakaki na yan, ay uh, magaling na po yun. Pero wag po tayong mag, uh, magpapakampante mga kapatid. Uh, dapat ang gawin po ninyo ay pagkatapos po ninyong ma- malunasan ng karampatang lunas ang inyong sakit na kinagatan na iyan ng ano ng uh, tinatawag na rabies na sa ano kinagat ng tinatawag na ng aso o di kaya pusa, ay uh, wag na po kayong ano uh, palalain yung ganyang sitwasyon at kailangan po ninyong pumunta sa tinatawag na sa doktor yan upang magpa-inject po kayo ng anti-rabies yan para make sure po talaga mga kapatid na uh, matanggal o mawala ang rabies na iyan. Kailangan mo po naman talaga ay ah, magpa-doktor din yan, kasi para make sure talaga na ano magkaroon talaga ng uh, lunas yan. Yung mga itinuro ko mga kapatid ay first aid lang yan ng mga sinauna nating mga uh, mga ninuno natin. Kasi nung panahon ng mga sinauna pa, yung mga sa dati-datihang mga ano henerasyon ay wala po talagang doktor. Kalimitan po ay ang nilalapitan po ng mga ano nila, yung mga sa kanayo nila o sa kabaryo ay mga manggagamot, uh, herbularyo, yan, albularyo. Yan po ang kalimitang uh, nilalapitan nila. Yan po ang uh, doktor ng mga tao dati sa kanilang tribo o nayon. Yan. Kalimitan yan ang mga uh, ginagamit nilang uh, home remedies. Yan. At sa panahon ngayon, at may, may doktor na tayo, pwede rin tayong magpa-doktor. Pero kung wala, maaari pwede natin gawin yung mga itinuro kong uh, panglunas sa kagat ng uh, sa kagat ng aso o di kaya pusa, para hindi po kumalat ang tinatawag na rabies. Yan, delikado po ang rabies mga kapatid pag hindi po naagapan yan. Talagang nauuwi po sa pagkasawi ng taong na, nakagat ng ta, uh, nakagat ng isang uh, aso. Yan, at saka pusa. Yan, kasi ang rabies po ay napakadelikado. Yan po ang maitinuro ko ay pwede naman po ninyong ano uh, gawin yan. Wala naman pong mawawala mga kapatid. Basta yan ang kalimitang ginagamit ko sa aking mga pasyente na nakagat ng uh, aso, yan, pusa, ahas, yan. Pagkatapos kong uh, uh, gamitan ng mga panglunas sa aking pasyente ay pinapapunta ko rin sila sa doktor para mapa-inject ng mapa-injectan sila ng anti-rabies. Ganun po mga kapatid. Uh, naway makatulong ito sa inyo at hanggang dito na lang at God bless us all.